Hello everyone! Kumusta po sa inyong lahat? <laughs> Mga kananay, uh, meron lang akong i-share sa inyo. Siguro kilala nyo talaga itong vlogger na si Ate Charing, no? Si Ate Charing. Ay nako, alam nyo mga kamami, i-share ko to sa inyo kasi ako talaga nalulungkot. Oy, nalulungkot talaga ako. Kasi ang expectation ko talaga ay siya ay gagaling na talaga ng tuluyan, you know? Yun ang expectation ko. Kasi yung una niyang ano, yung nasa Nasa China siya, yung unang session sa ano niya, okay na yun. Nag-blooming na siya, tapos umitim na yung buhok niya. Tapos yung pangalawa, um, yun na nga, no, doon na talaga na parang na ano na yung kamay niya. So, pero, yun naka, nalulungkot lang talaga ako mga kananay, oy, nalulungkot ako. Kasi nga, ay, mahirap pala talaga mag-expect ka, no? Kasi nag-expect talaga ako na gagaling na si Ate Charing ng tuluyan. Mm-mm. Kasi minsan kasi mga kananay ay nagchat-chat din kami noon. Ang umpisa kong nagchat sa kanya, matagal na akong nanonood talaga sa kanya nang dahil gusto ko talaga siya. So noong nakita ko na nag-vlog siya na masakit yung likod niya, ganyan, sabi niya panuhot siguro to. So ako naman ay um, hindi na talaga ako makatiis mga kananay. Nag-message ako sa kanya pero hindi ako nag-expect na siya ay mag-reply sa akin. So sabi ko, um, gumamit ka ng ano, guma, uh, nag-ano pala ako kasi nga hindi man niya ako kilala, no. Sabi ko, um, ang ginamit kong ano ng ang account, yung private ko, sabi ko ako yung ano, na, ako yung may-ari ng Genive Family's Vlog. Tapos sabi kaagad niya, oh, yung mami ni Matthew. So kilalang kilala talaga niya yung anak ko. So ibig sabihin pala nanonood din pala siya din sa akin. O pareho pala kaming dalawa. <laughs> Pero namin alam. So kaya lang ako naglakas loob na talaga na mag-ano, um, mag-message sa kanya kasi nga dahil doon sa sabi ko, kung masakit ang ano mo, gumamit ka ng heating pad, heating, heating pad. <laughs> Mm-mm. So, sabi ko, gusto mo padalhan kita ng heating pad dyan? Mm-mm. Sabi ko ganun. Sabi niya, day, marami mang hit, marami man akong heating pad, day. Oh, mayroon pala siyang heating pad. So, okay na yun. Tapos hanggang nagkachika-chika kami noon, nagkachika-chika, tapos may kwinento siya sa akin. Actually, mayroon siyang, um, tawag doon, in screenshot na I feel bad talaga nang dahil nga, kumbaga ba, may sakit na nga siya, tapos may tao pa nanghihingi sa kanya ng malaking halaga talaga, oo. Sabi, isip-isip ko, tapos in-screenshot talaga niya, sabi niya, ito day, oh, ito yung ano niya, ito yung message niya sa akin. Sabi ko, hindi ba nakikita sa tao na yan na may sakit ka na nga? Wala kang ang ibang pagkukunan, yung pagbablog mo lang talaga, kahit masama na yung pakiramdam, nagbablog lang talaga ng pang patustos sa ano niya, sa pang-araw-araw na maintenance niya. Mm-mm.
So sabi niya, oo day, totoo yan day, sabi niya ganun. Tapos kilala ko rin yung tao na yan. Sabi ko, hmm. Eh na-feel bad ako doon ba kasi nga may ano na nga yung tao. Pero before siya pumunta ng China, so noong na, oh, hindi na kami nag-chat noong pumunta na siya ng China, siyempre hindi na natin yan abalahin kasi nagpapagamot nga siya. Ako na may tuwang-tuwa talaga na dahil exciting siya, tuwang-tuwa din ako. Kahit hindi man kami magkakilala, pero ayan na nga, nang dahil doon sa nag-ano ako sa kanya ng heating pad, at kung gusto niya, padalhan ko siya. Pero ang sabi niya sa akin na marami man akong heating pad, day, sabi niya ganun. Mm-mm. So, ayan na nga, nagkachika-chika kami. Tapos sabi nga niya, ang huli talaga noon, nung ano namin yung chat namin, sabi niya, day, matulog na ako, day. Sabi nga, alas otso na, day, bahala ka dyan. <laughs> Sabi niya. Ako naman, tuwang, tuwang-tuwa talaga ako mga kananay, nang dahil nga hindi ko na in-expect na talaga siya ay mag, mag-return message sa akin. Nagulat na lang akong na nag-return message siya. Sabi ko, aba kasi one point seven million ba naman, eh, maraming messages yan. Mm-mm. Isang patong-patong ang messages dyan. Mm-mm. Pero nga naman, nag-reply talaga siya, kaya nagulat talaga ako. Nag, nagkakwentuhan kami. So, nung, nung papunta na siya nga ng China, um, ako'y natutuwa nang dahil nga he is very positive person na, gano'n. So, deep inside on me, deep inside, sabi ko, sana talaga gagaling na itong tao na to. Hindi, gusto ko talaga siya mga kamami. Gusto ko yung, um, gusto ko siya nang dahil napakatotoong tao, napaka-genuine, no? At malalaman mo talaga. Kasi noong kasagsagan talaga ng vlogging, ayan, kumita talaga yun. Alam ko yun, kumita talaga yun. Mm-mm. Pero hindi siya nag-change mga kamami na kahit meron siyang mga nabili, hindi siya nag-change, ganun pa rin siya. So, yun talaga ang, doon ako humahanga talaga sa kanya nang dahil napaka simple, happy-go-lucky, you know, happy-happy lang, tapos positive parati, and he is a fighter talaga. So, doon mga kamami, parang, kaya nga ngayon mga kamami, kaya ng umaga, naiyak talaga ako. Parang, hindi ko pa ba matanggap mga kamami ba na mawala na talaga siya. Kasi, ano ata, two thousand seventeen ata yun siya nag, ano, nag, nag-umpisang mag-vlogging. Tapos, yan na nga, nandito lang ako sa bahay kasi nga kapanganak ko lang din noon. Mm-mm. Tapos, ano, um, na-, nakakanood na ako yan. Gusto ko na siyang panoorin nang dahil pag kumakain siya. Tapos, mayroon pa ako napanood nag high heels, high heels. Yung happy nga talaga, no? Happy talaga. Nakakatuwa panoorin yung ganyang tao. At saka very genuine and you can tell it is very honest person from the bottom of, you know, of the heart. Oo, so, yun, um, ah, ngayon talagang nabothered man ako. Ito, sinabi ko sa asawa ko, um, sabi ng, na, nalungkot din yung asawa ko nang dahil nga kwento ko mabait ito na, mabait ito na tao. Tapos siya nga yung tiningnan ko ng yung live niya na may mga advertisement. Sabi ko, why not na pala inimbita na pala ako ni Mita noon na ipa, ipa-monetize nga yung ano ko, yung live ko, no? Pero hindi, hindi lang ako, binabaliwala ko lang. Tapos nakikita ko sa kanya, sabi ko, ay, mayroon siyang ano, mayroon na siyang, uh, tawag doon, um, ad. Sabi ko, tung pagta-, pagtingin ko sa computer ko, mayroon na pala, mayroon na pala akong ano, eh ano ko lang pala, i-set up ko na lang. So, sinet up ko. So, kumbaga mga kamami, may point mga kamami, he is a good model in our life. Kasi oh, nag, Na ano ba yun, nagsikap talaga siya ng maigi. He is a fighter. Kahit nga alam yung mga kamami sa pagbablog, sa pagbablog, hindi easy. Masama yung pakiramdam niya pero nagbablog pa rin siya. Nang dahil, yun, doon siya kumikita talaga ng pera sa pambili ng araw-araw. Tapos noon before that, noong dyan pa siya sa Pilipinas, no, noong dyan pa inano siya, ni ginamot sa Pilipinas, na rin, na nakita ko, tapos gusto ko nga, sa, hindi pa ako nag-message sa kanya noon. Doon lang talaga na ako hindi makatiis ng sinabi niya na masakit yung likod niya. Oo, so ngayon, um, gusto ko nga talaga siyang bibigyan ba, pero gusto ko magbigay mga kamami to direct to the person. Ayaw kong idaan-daan kung kani-kanino man. Basta. Kasi gusto ko lang na diretso. So ngayon mga kamami, nung natapos na siya doon sa China, umuwi na siya, nanonood ako sa kanya. And I'm praying from the bottom of my heart and in my mind na hindi ako nagsasalita, pero ako lang na sana gagaling na ito. Na-excited ako kasi nga, oh, ano lang yan, process lang yan kasi alam ko, he is strong talaga, he is strong, laban lang, teachering. Sa isip-isip ko lang kasi hindi na kami nagka-chat noong mula nung pumunta siya nga ng China. Mm-mm. Ngayon, at saka shout out din pala sa mga, ay Diyos ko, maka maiyak man ako eh. Kuy, Ginoo. Mm-mm. Shout out pala doon sa kay Inday Ngabil at saka kay Madam Wakwak. <laughs> Kasi nga, yan talaga ang true friends talaga, no? Rain or shine. Sa hirap at sa ginhawa. Yun talaga. At saka, nasubaybayan ko talaga. At saka, nasu- nasubaybayan ko talaga na doon siya nakatira kay, ano, kay Inday Ngabil. At saka, yun si Madam Wakwak. Si Madam Wakwak, mabait din yan. Pareho sila ni Inday Ngabil. Mabait. Alam niyo mga kamami, mahalata mo yung talagang taong, taong mabait. Mm-mm. Pero maiba-iba nga yung personality talaga. May personality talaga na hyper, you know, katulad sa akin na hyper. Pero ang personality ko kasi mga kamami ay nagdepende rin sa taong kaharap ko. Yan si Madam Wakwak, maba, Madam Wakwak. Yes, Madam Wak, Madam Wakwak, mabait yan. Mm-mm. Mabait yan. Mm-mm. Kaso lang talaga ay ano yan, matibay yan. Mm-mm. Yan si Inday Ngabil. Kaya na-appreciate ko talaga mga kamami na hindi ko man, hindi man nila ako kilala sa personal. Nakikita lang siguro nila ako sa, sa vlogging ko. Pero ano, um, tawag doon, um, uh, nagpapasalamat ako sa kanila na tinulungan nila si ano, si Ate Charing ba. So yun talaga ang totoong kaibigan mga kamami ay, ay, <laughs> ay ganyan po ang totoong kaibigan. It doesn't matter, you know. Yung kaibigan mo nang dahil, kaibigan mo nang dahil sa'yo, you know. So, yan. Kaya ako'y nagpapasalamat na nagpapasalamat din. Di man ako kilala. So, shout out doon sa kanilang dalawa, no, na tumutulong. Talagang yun ang the real friend talaga. Kaya lang mga kamami, na bother talaga ako eh.
Nang dahil nga, minsan nga magcha-chatting nga kami. May kwento siya sa akin, yung kwento niya sa akin, na feel bad ako nang dahil nga sa sitwasyon niya. Tapos inian pa siya ganyan kalaki. Sabi ko, hindi ba naisip sa tao na to na nag, ako pa, para ako nagagalit. Sabi niya sa akin, okay lang, day. Okay lang, day. Tapos meron pa siyang sinabi sa akin. Mm-mm. So, napaka-positive talaga na tao, mga kamami. Kaya humahanga talaga ako sa kanya. So, humahanga ako sa mga vlogger talaga. Malalaman natin kung totoo talaga na ano, totoo, you know. Pero like what I said, iba-iba nga ang personality natin. Pero meron kasing iba na hindi gusto yung personality mo na hindi na fit sa kanila, kaya mag-agree sila. Pero we need to understand because iba-iba nga tayo, iba-ibang tao. So iba-ibang ano, iba-ibang personality talaga. So so yung personality nila ni Inday Ngabil, Madam Wakwak, um, yun nila Ate Charing, marami pang iba, marami pang iba na real talaga, makikita mo na yung bang mga tao na nalimbasog sa Visayas, nagsisikap talaga ng sarili nila, sikap, tumayo ng sarili nila na hindi nanghihingi, hindi nakikiano ng ibang tao, yung sarili talaga nila, umaangat sila ng dahil sa sarili nila. So yun ang gusto ko po mga kamami. Makikita mo talaga yun, the real person, the real who they are, you know? So in short mga kamami, mababait yun sila. Mm-mm. Kaya natouch ka ako doon pag pinitingnan ko siya na nandoon si Inday Ngabil. Mm-mm. So si Inday Ngabil naman, ah, minsan din yan siya, nagko-comment din yan siya doon sa picture ko. Mm-mm. Tapos yun, yan si Madam Wakwak, noong bago pa ako nag, ano, nag, nag-live, I mean, nag, nag-vlog, nang kaumpisa ko pa lang nag-vlog. Mm-mm. Pero umabot na ata ako ng one hundred thousand noon nang dahil nga mabilis yung ano ko noon, yung vlog ko, yung itong vlog na to, mm, mabilis noon. Mm-mm. So nag-message ako sa kanya kasi may, oh, no, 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 my first vlog talaga, my first vlog, mm-mm, nung nawala sa akin. Um, nag-message ako sa kanya. I try lang talaga kasi nga nagka-problema nga ako sa dito, nagka-problema ako dito kung paano ko i-fix, no, about my payout. Eh pala, nahack na pala ako noon. Mm-mm. So ngayon, um, tinanong ko siya, hindi rin ako nag-expect na talagang siya ay sasagot si, ano, sa, sumagot siya sa akin. Tapos, uh, sabi niya, subukan mo ito, antay-antayin mo lang mga, ano, mga, mga three weeks, sabi niya ganun, or ten days, antayin mo lang ten days. Mm, kasi hindi ko pa nga alam talaga, kay, kasi nga, hindi nga ako nagkasahod. So, yun, nagpapasalamat ako ng dahil nga naman, nagme-message ako sa kanya, sumasagot. Mm-mm, kasi, kasi minsan kasi mga kanana, ay, hindi minsan, sa mga vlogger kasi na maraming mga followers, marami talaga yung ano, mga messages, patong-patong ang mga messages yan. Pero ako, nasagot ako sa tao na, ano, na minessage ko. Ganon din naman ako mga kamami, yung vlogger, may ba, may vlogger na baguhan pa lang, na nalilito siya kung ano ang gagawin niya kasi magka, nagka-problema siya. Ay ako'y talaga ay diretso talaga akong nakipag-usap at inaano ko yan, mag-video call talaga kaming dalawa kasi pag mag-message-message mga kamami, parang ang dami nakakaano, mas maigi yung mag-video call kayo kasi dire-diretso. Oh, mayroon din akong natulungan din mga kamami na vlogger na hindi nga rin siya may problema sa kanyang payout, pero nasa kanya pa rin, uh, ang problema doon yung ano, yung tax niya. Mm-mm. So uh, inanuhan ko siya kung paano gawin, sabi ko, um, Ang gamitin mo kasing tax yung sa inyo na dalawa ng asawa mo kasi ganun yun. O, sab- yun na nga, nakasweldo na siya. So, I'm very happy for him. So, kasi mga kamami, bawat isa kasi sa atin, ay nag-ano, nagsikap talaga tayo. Nakikita ko talaga sa ibang mga vlogger, nagsisikap, including na ako. Nagsisikap din kami, kami na lang, no, kasi parang may pambuhay kami sa pamilya namin. Oo. Para namang makatulong ako sa asawa ko. Oo. Makatulong kami sa asawa namin. Oo. Kasi nga, nasa bahay lang kami. So, yun ang tinatawag mga kamami na diskarte. So, balik tayo doon kay Ate Charing. Alam niyo ba mga kamami, ayaw ko nang tingnan yung mga video niya kasi nalulungkot lang talaga ako kagabi. Nalungkot talaga ako kagabi nang dahil nga nakita ko, nakita ko yung burol ba niya ba? Na hindi ko man talaga mata. <laughs> Ibang tao naman ako mga kananay, oy, pero parang hindi ko matanggap. Sabagay, natanggap nga nila yung ano, pero dahil mabait kasi yung tao. The memory kasi mga kamami, maiwan yan sa puso natin yung memory. Kaya na-share ko lang sa inyo kasi marami talagang nakakanood sa kanya. Alam ko. Tuwang-tuwa talaga ako sa tao na yan kasi is very positive. Siya yung magandang modelo sa atin, katulad na sa atin na mahihirap, na wag lang tayong uupo-upo, maghanap tayo ng diskarte sa buhay natin. Parang ano, parang parang mabuhay at parang lumaban sa ano sa araw-araw natin, di ba? So, pero kinuha na talaga siya ni Lord, no? So, wala na tayong magagawa talaga dyan. Pero ako'y na ikinalungkot ko talaga mga nanay. Sa totoo niyang kaibigan, shout out na lang sa, sa kanila, no? <sighs> Diyos ko. Kasi nga naman mga kamami, no, nanggaling na siya sa China, na pinapanood ko, pinapanood ko siya, pero hindi na ako nagmi-message kasi hindi na ako gusto mag, yung mag-istorbo. Kaya sinabi ko sa sarili ko, pag itong tao na to ay gumaling, bibigyan ko talaga ito ng gift. So ano ba ang gift ko na ma, madali talagang, yung madaling dumating talaga ng isang oras lang, oo. So bibigyan ko to kasi parang celebration na rin mga kamami sa kagalingan niya, yan. Mm-mm. Pero nagulat na lang ako nang nakita ko ng isang ano, isang post na na ano, mamimiss kita. Sabi ko, what? Tapos, iyan, ini-scroll ko talaga ng ini-scroll. Wala na pala siya. Nakakalungkot talaga mga kamami. No? Ay, naku. Marami naman talaga ang taong may puso. Marami ding tao na walang pakialam sa kapwa nila.